Kung plano nyo bumili ng property this two thousand twenty-five, mabuting panoorin yung video na to. May tanong kasi sa atin, sabi niya, pwede daw bang deed of sale lang daw yung hawak niya, no, habang nilalakad yung title? Exclude pala natin dito guys sa video yung mga developer kasi hindi pa natin experience yun. Karamihan experience natin is mga tao, mga pangkaraniwang taong katulad natin na nakilala mo lang sa Facebook at mga referrals na mga nagbebenta ng property. So balikan natin yung tanong, pwede daw bang deed of sale lang daw? Ang sagot natin dyan is hindi dapat deed of sale lang. Bakit kamo? Pag nagbebenta po ng property guys, ito po yung mga uh, dokumento na pwede mo makuha sa kanila habang kayo ay nagbebentahan. Number one, yung original na title. Pangalawa, deed of sale. Pangatlo, tax declaration, uh, tax receipt, tapos may mga tax clearance pa nga. Minsan meron pang mga uh, yung lot plan. At minsan maswerte ka pa kung yung mga old old people na bumili ng property nila, isinama na rin nila yung ano, yung dokumento na yun, yung mga old old owner, no, nung mga ganun kasi tayong experience eh, no. Maganda na rin yun, tago mo na rin yun. Pag nakuha mo na yan habang binibili mo yung property at tinransfer mo yung title, hindi ka agad kakailanganin ng R D yung title mo, B I R muna yun. So, sa akin kasi, delikado na ipahawak mo sa kanila yung title na binili mo na, na binayaran mo na, hawak pa nila yung title. Tapos wala ka pang hawak ng mga tax, kahit yung hawak mo yung tax declaration, pwede ka pa rin mascam eh. Kasi hindi mo hawak yung mismong title. Marami na kasi guys na ganyang istorya na na-scam sa ganitong klaseng ano, sistema na sila yung naglalakad ng title. So point ko dyan, sa kahuli-hulihan pa guys, kakailanganin yung titulo sa bandang huling part na pag hinanap na ni R D yung original title para palitan na yung pangalan or ika-cancel na yun. No, sa unang linggo niyan, B I R pa muna eh. Kaya yun lang yung payo ko. Kung papasok kayo sa ganyan, hawakan yung title at other supporting documents. Kapag kakailanganin ni R D, sasama ka dapat kayo kay R D para uh, isubmit yung property niyan. Pero ako, payo ko ito, kung mag-iipon kayo ng pera, sama nyo na yung pag-iipon nyo doon sa pagpoproseso niyan. Maganda, ipaprocess nyo na sa mag- marurunong at professional talaga yung pagtatransfer ng title para di kayo mas scam. Imagine mo, nag-iipon ka ng isang milyon, dalawang milyon, tapos may scam lang kayo. Hindi ko sinasabing scam pag pre-transfer or nagta-title, nag, uh, sila yung nagpapatransfer ng title. Point ko, sobrang dami na po talaga, guys. Nung isang linggo lang may nag-comment sa atin. Ito mas malala to, no? Contract to sell. April, bayad na siya two thousand twenty-four. two thousand, December two thousand twenty-four ngayon, hindi pa rin natatransfer yung title niya at wala pa siya nakukuha ng titulo until now. O, hindi kasi sabing scam yun. Sana maging okay na yung watcher natin yun. Point ko doon, prone po sa scam yung ganitong klaseng scheme. Kaya, as much as possible, iwasan nyo. Kung may bibili ng property, sabi mo kayo, ikaw na yung ano, ikaw na yung mag, magta-transfer at hingi mo na silang discount kung kasi ikaw mag ikaw mag uh, ikaw magpa-process ng title eh, di nga man discount. Pinaka-worst siguro, no, mabuting humanap na lang kayo ng ano, tutulong sa inyo na mamamagitan sa pagta-transfer ng title kung ang usapan nyo is sila yung mag ano, uh, magpa-process ng title transfer.